Hala, Sylvia Sanchez kinaladkad si Maine Mendoza matapos malamang buntis sa ibang lalaki. Tila hindi na nga raw maibabalik pa ang masayang pagsasama bilang mag-asawa nila Arjo Atayde at Maine Mendoza matapos ang kontrobersyal na kinakaharap nila ngayon. Kung saan ay hindi na nga nakatiis pa ang ina ni Arjo Atayde at dumepensa na rin ito para sa anak na si Arjo tungkol sa mga akusasyon sa kanyang anak. Hindi na raw tama ang ginagawa ni Maine kay Arjo maging ng pamilya ni Maine Mendoza. Matapos pumutok ang balitang sinampahan ng kaso ni Maine si Arjo, kaya ito nakulong. Matapos ang ginawang itong panloloko raw sa kanya ni Arjo ay nabaliktad naman ngayon ang balitang lumalabas na ayon sa aming nakalap ay hindi raw totoong nagloko si Arjo dahil alam na raw ni Maine ang lahat-lahat kay Arjo. Tanging gawa-gawa na lang daw ni Maine ang lahat ng ito para pagtakpan ang kanyang kasalanan ngayon. Ayon kasi sa aming nakalap na impormasyon ay buntis raw umano ngayon si Maine sa ibang lalaki at hindi raw ito kay Arjo Atayde. Hindi raw ito matanggap ni Arjo ngayon dahil lahat daw ay binigay na niya rito. Nagawa pa siyang lokohin at ipakulong. Maging ang ina ni Arjo na si Sylvia Sanchez ay galit na galit sa nalaman niya na hindi ito kay Arjo ang ipinagbubuntis ngayon. Kaya naman agad niya itong sinugod at kinaladkad. Hindi raw niya sukat akalain na magagawa ito ni Maine sa kanyang anak. Itinuring na raw niya itong totoong anak, ngunit ganito lang daw ang isusukli sa kanila. Kasalukuyan namang inaabangan ng lahat ang magiging pahayag ni Maine ngayon sa balitang kaugnay sa kanyang pagbubuntis sa ibang lalaki. Komento tuloy ng maraming netizen ay kung totoo man daw ito ay sino raw kaya ang tinuturong ama ngayon ng ipinagbubuntis ni Maine Mendoza.